Welcome back sa Usapang Loan at Online Lending. Sa video na to, pag-uusapan natin tong isang bago, kalalabas lang na online lending app, at ang kanyang pangalan ay mayroon ding kapangalan na na-review na natin at napag-alaman natin na yung O L A na yon ay isang O L A ng mga scammer kasi nanghihingi po yon ng uh, advance fee or paunang bayad. Itong si Cashola Fast and Safe Cash ay under kay Sun Loan Lending Investors Corporation. So sa kasalukuyan, one K plus pa lang ang total number of downloads nila. Tapos yung isa naman, kung mag-search tayo ng Cashola Loan App, ito yung lalabas, Cashola uh, Fast and Safe Cash under kay Sun Loan Lending Investors Corporation. At ang pangalawa naman ay kay Cashola I Partner Credit, kay under naman ito kay Relief Lending Corporation. At napag-alaman natin na itong Cashola I Partner Credit ay isang uh, O L A ng mga scammer, di ba? Uh, nanghihingi po sila ng seven hundred fifty, mayroon pang one five, ayan. Huwag kayong maniniwala dahil kapag may pirang involved at advance interest, advance fees, yan po sila ay mga scammer. So, please layuan niyo po tong Cashola na to, and then please paki-report po ito, uh, paki-report nito sa um, Play Store. So, makikita nyo lang yung uh, report or i-plug nyo po siya as inappropriate sa inyong mga cellphone. Punta kayo sa inyong cellphone and then sa Play Store, i-search nyo po ang Cashola, tapos yung iPartner Credit at yung tatlong dot sa may uh, upper right uh, side, i-click nyo po yun at pwede kayong mag-report doon para matanggal na po itong uh, app na to. Kasi sa ngayon ay ano pa rin, uh, online pa rin. I mean, nasa ano pa rin, nasa Play Store pa rin. Pero hindi yan ang pag-uusapan natin, itong si Cashola Fast and uh, Safe Cash under kay Sun Loan Lending Investors Corporation. So kung uh, tatanungin natin kung or tatong, tatanungin ninyo kung uh, rehistrado ba ito sa Securities and Exchange Commission, well, ang kanilang uh, lending company ay makikita din natin sa listahan ng mga uh, online lending Dito sa S E C dot gov dot P H. Sun Loan Lending Investors Corporation, yan po yung naka-highlight dyan. At ang kanilang, uh, registration ay nag-grant po noong, uh, January seventeenth, twenty nineteen. Ang dineclare po nilang interest ay five percent to six percent at ang kanilang, uh, ano ay one week to six months. So, naglalaro sa seven days to six months daw ang kanilang term. So, which is, hindi, alam naman natin na hindi yan totoo. Oo. Yung six months. Pero yung one week, yun talaga. Mm, at least, dineclare nila. Um, di ba? Uh, in fairness naman sa Sun Loan Lending Investors Corporation, dineclare nila na nag-start sila ng one week. Siguro, ganun talaga ang ano nila. At kung nakita nila na good payer kayo, baka i-extend nila up to six months. Pero mm, malaking ano po yan. Malaking parang wala. Malaking, uh, issue pa yan. Oh, malaking issue pa yan na hanggang ngayon hindi natin alam kung may ano ba dyan. May kasagutan bang concrete na kasagutan o solusyon. So si Cashola ay, uh, nakakuha ng napakababang ano, uh, ratings. Tapos walo pa lang nagbigay ng kanilang, uh, reviews and ratings. So dito po sa ratings and reviews section, yan, mababasa niyo, scam please, don't try to download. Scam two, don't use this app, this is scam. Hindi pa nag-apply, rejected na. So ano ba ang dahilan kung bakit nasabi nila na ano, scam? So malamang hindi pa approve yung loan nila na reject na. Pero so far, napansin natin dito sa kanilang app na medyo, uh, maganda compared sa ibang app. Pero yun nga, hindi lang basta maganda ay maniniwala na tayo. Oo. Dahil alam naman natin na marami ang nagkukunwari sa pamamagitan ng, uh, pagpalabas ng mga online lending, lending app para kumita po sa atin. So dito nakalagay, pwede kang, uh, mag-loan ng one thousand to thirty thousand, ninety-one days to one hundred eighty days sa kanilang description, which is hindi to totoo. Maximum A P R thirty percent. Hmm. Alam niyo naman siguro yan. Mayroon kayong idea, uh, sa mga ganitong ano, description. Uh, naka-default po siya, halos kapareho lang din sa ibang mga, uh, loan shark na mga online lending app. Kaya dito, itong si Cashola, Malaki ang uh, hinala ko at pakiramdam ko na isa din itong online, uh, isang loan shark na online lending app. So, pag sinabing loan shark, mag ano ka na, <laughs> mag-isip-isip ka na, hindi maganda po para uh, utangan ang online lending app na to. Pag loan shark, malaki ang uh, processing fee, mataas ang interest, at very short yung term nila. seven days lang. Then, kapag loan shark, mostly din gumagamit ng third-party collectors. Pag sinabing third-party collectors, sila yung mga ibang company na walang ibang ginagawa kundi maningil lang. O nakadepende kasi yung commission nila doon sa masingil nila sa inyo. Kaya gagawin talaga nila ang lahat, masama man or mabuti, basta magbayad kayo. Ang ending dyan, pupuwersahin kayo, uh, haharasin kayo, uh, ipapahiya kayo. Ganyan po ang ginagawa ng mga loan shark, I mean O L A collectors. Oo. So, kami dito sa Usapang Loan at Online Lending, itong si Cashola ay hindi po namin rekomendado. And by the way, uh, dahil konti pa lang po ang nag-apply sa kanila at nagbigay ng feedback, kung sakaling manghihingi ng uh, uh, advance fee or advance interest or paunang bayad bago i-process yung loan, bago ma-evaluate yung loan, basta may pera involved, red flag agad yan. Huwag nyo pong patulan dahil isang uh, kalakaran po yan ng mga scammer. Manghihingi muna ng advance fees or advance interest. Kaya dito sa Cashola, Fast and Safe Cash, siguraduhin ninyo kapag uh, nag-apply kayo, kung uh, hinihingan kayo ng advance fees, huwag nyo nang ituloy. Back out agad kayo. Baka naggawa din ng ibang O L A itong si uh, Cashola ai Partner Credit. Baka pareho lang ang may-ari nito. So mag-ingat-ingat tayo. Pero kung titingnan nyo po ang app nila ay dito wala pa, hindi pa totally um, ginagawa or dinidevelop ng I T nila. Pero dito kasi maganda. Maganda yung pagkagawa.
Yan. Yung mga nasa loob. So, de- detailed na. O, posible na mayroon na talagang I T at uh, legit. Kaso lang, yun na nga, kung uh, uh, malaki ang processing fee at mataas ang interest, tapos short term, automatic loan shark. Pag loan shark, layuan na po ninyo. So, sa- sana po ay mayroon kayo natutunan at huwag kalimutang mag-like at i-share ang video na to. Then, sa mga hindi pa nag-subscribe, baka pwede niyo namang i-subscribe ang Usapang Loan at Online Lending. Shout out po sa lahat ng mga viewers, mga subscribers natin. Road to thirty-one K na po tayo. At higit sa lahat, hindi ako makakalimot sa aking mga members na walang sawang sumuporta sa Usapang Loan at Online Lending. Maraming salamat po sa inyong lahat. See you around. Paalam!